Aries, huwag kang manghinayang kung nawala sa iyo ang iniibig, dahil hindi siya para sa iyo para maging maligaya ka at masaya, mayroong kusang makikita ka, na tunay ang kaligayahan ang maibibigay sa iyo ang laging isipin ng iyong puso at damdamin, at sa two-digit number games ay number 18 at number 6, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 20, number 17, number 25, number 33, number 22, at number 31, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 5, number 1 at number 6. Taurus, huwag kang manghinayang kung nawala sa iyo ang iniibig, dahil hindi siya para sa iyo para maging maligaya ka at masaya, mayroong kusang makikita ka, na tunay ang kaligayahan ang maibibigay sa iyo ang laging isipin ng iyong puso at damdamin, at sa two-digit number games ay number 15 at number 3, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 43, number 16, number 21, number 32, number 5, at number 19, gabay ng sikat ng araw, at sa 3-digit number games ay number 6, number 1 at number 3. Gemini, huwag kang manghinayang kung nawala sa iyo ang iniibig, dahil hindi siya para sa iyo para maging maligaya ka at masaya, mayroong kusang makikita ka, na tunay ang kaligayahan ang maibibigay sa iyo ang laging isipin ng iyong puso at damdamin, at sa two-digit number games ay number 13 at number 10, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 30, number 27, number 19, number 36, number 13, at number 21, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 2, number 5 at number 1. Cancer, huwag kang manghinayang kung nawala sa iyo
Ang iniibig, dahil hindi siya para sa iyo para maging maligaya ka at masaya, mayroong kusang makikita ka, na tunay ang kaligayahan ang maibibigay sa iyo ang laging isipin ng iyong puso at damdamin, at sa two-digit number games ay number 17 at number 15, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 14, number 31, number 20, number 25, number 8, at number 17, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 2, number 5 at number 6.
Leo, huwag kang manghinayang kung nawala sa iyo ang
Iniibig, dahil hindi siya para sa iyo para maging maligaya ka at masaya, mayroong kusang makikita ka, na tunay ang kaligayahan ang maibibigay sa iyo ang laging isipin ng iyong puso at damdamin, at sa 2-digit number games ay number 8 at number 14, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 35, number 18, number 10, number 2, at number 29, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 3.
Virgo, huwag kang manghinayang kung nawala sa iyo ang
Iniibig, dahil hindi siya para sa iyo para maging maligaya ka at masaya, mayroong kusang makikita ka, na tunay ang kaligayahan ang maibibigay sa iyo ang laging isipin ng iyong puso at damdamin, at sa 2-digit number games ay number 14 at number 18, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 13, number 40, number 18, number 9, number 22, at number 35, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 6, number 1 at number 2.
Libra, huwag kang manghinayang kung nawala sa iyo ang iniibig, dahil hindi siya para sa iyo para maging maligaya ka at masaya, mayroong kusang makikita ka, na tunay ang kaligayahan ang maibibigay sa iyo ang laging isipin ng iyong puso at damdamin, at sa 2-digit number games ay number 10 at number 19, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 10, number 31, number 22, number 8, number 19, at number 10, gabay ng liwanag ng buwan. At sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 3. Scorpio, huwag kang manghinayang kung nawala sa iyo ang iniibig, dahil hindi siya para sa iyo para maging maligaya ka at masaya, mayroong kusang makikita ka, na tunay ang kaligayahan ang maibibigay sa iyo ang laging isipin ng iyong puso at damdamin, at sa 2-digit number games ay number 15 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 9, number 30, number 14, number 45, at number 17, gabay ng mga bituin, At sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 2. Sagittarius, huwag kang manghinayang kung nawala sa
iyo ang iniibig, dahil hindi siya para sa iyo para maging maligaya ka at masaya, mayroong kusang makikita ka, na tunay ang kaligayahan ang maibibigay sa iyo ang laging isipin ng iyong puso at damdamin. At sa 2-digit number games ay number 8 at number 9, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 25, number 17, number 13, number 6, number 32, at number 10, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 6.
Capricorn, huwag kang manghinayang kung nawala sa iyo ang iniibig, dahil hindi siya para sa iyo para maging maligaya ka at masaya, mayroong kusang makikita ka, na tunay ang kaligayahan ang maibibigay sa iyo ang laging isipin ng iyong puso at damdamin. At sa 2-digit number games ay number 12 at number 9, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 10, number 32, number 29, number 2, at number 15, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 1, number 4 at number 5. Aquarius, huwag kang manghinayang kung nawala sa iyo ang iniibig, dahil hindi siya para sa iyo para maging maligaya ka at masaya, mayroong kusang makikita ka, na tunay ang kaligayahan ang maibibigay sa iyo ang laging isipin ng iyong puso at damdamin. At sa 2-digit number games ay number 19 at number 13, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 17, number 31, number 22, number 29, number 36, at number 5, gabay ng liwanag ng buwan. At sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 6. Pisces, huwag kang manghinayang kung nawala sa iyo ang iniibig, dahil hindi siya para sa iyo para maging maligaya ka at masaya, mayroong kusang makikita ka, na tunay ang kaligayahan ang maibibigay sa iyo ang laging isipin ng iyong puso at damdamin. At sa 2-digit number games ay number 10 at number 19, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 30, number 16, number 33, number 27, at number 42, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 4, number 1 at number 6.